Uy, grabe ka bibog yun. Naibangga diri guys. Dini sa may Coronon. Tora ang nakabangga, oh, grabe ang mga isda. Na traffic na. Me, daghan kaayo mi oh. Ha? Makaon na. Uy, me, makaon na, me. Makaon na.
Makaon, wala kasili na siya, pero kabalo ka na muluto.
Dito sa tunga ta. Dito sa tunga.
Kuan ni mo ni. Daghan sa kasi. Dagko kaayo mo.
Uy, Ginoo ko. Dagkuas kasili uy, mura man nagbitin. Nagkakuha ng mga tao diri guys sa may Coron kay naibangga guys oh. Tora nga panel ang nabanggaan ang ilang nabanggaan ang ay Ginoo ko Lord. Uy, unsa dili man ko kabalo gud ana mo kaon. Me. Me naunsa ka to ala uy. Mo ni siya kuan karon guys oh. Pwede mang mujut. Ala uy, dili man ko kabalo ana mang madlok mang ko uy. Uy, Ginoo ko Lord. Napa daghan. Dili lang ko kabalo. Uy, Ginoo ko, ginervyos ko kayo guys.
Hi guys.
Ay guys, daghan na kay ang kuha. Sige guys. Kuha lang mo kay libre na. Kaysa mga maligsa na dili makaon. Dinila rin sa may Coronon na ay bangga, nabanggaan ang nag-deliver og kanang mga ingon ani oh, mga pantat. Unsay tawag ani kasili? Daghan kay sa nga tanan guys. Uy, Ginoo ko, ginerbyos gyud ko kay sa nga tanan. Ay, hapit mo. Sige. Dili lang ko mamunit kay dili man ko kabalo ani kung saon ni pagluto guys. Dinis Dini lang ni sa may Coronon sa Santa Cruz, kuan. Santa Cruz, Davao del Sur guys. Nagbangga ang van ug ang katong gisakyan ani oh. Uy, Ginoo ko. Sinako. Sige. Dali ra gyud kay nahawan. Uy, Ginoo ko, ginerbyos gyud ko kay sa nga tanan. Sayang kaayo ang mga kuan. Ginoo ko, bahala na lang basta safety lang to ang kuan. Safety lang gyud ang mga driver. Oh, daghan kay ilang kuha guys oh. Musukol man gud siya, dili ko kabalo mo kuha. Ginoo ko, ginerbyos man kay ko. Asa ka si Ami? Guys, dali ah guys, kay daghan pa. Ang uban nangaligsa na lang gud ang uban.
Napa oh. Uy, Ginoo ko. Dinhi lang ni dapit sa may Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur. Ginoo ko. Oh, wala na. Oh, dagan na ilang kuha oh. Sus, Ginoo ko. Oh, sayang man pud kung dili nila kuwaon kay nangaligsa na guys, oh. Di ba? Uy, Ginoo ko, gibuto. Suga gyud kay gikulbaan ko kay kusog kaayo ang pagbuto ba kay dako ko kay katong ban no. Mo'y nakabangga oh, atong dako kay nga ban. Nya ang gibanggaan to ara didto oh. Ambot na unsa ka to ang driver, wala pa mi kabalo. Kasili, kasili. Kasili day ni Ginoo ko oy, di man ta kabalo muluto gud ana. Dili pare atong hito ba, dali ra. Ipangkuha na lang sa mga tao kay sayang man pud kaayo nga kuan maligsan. Wala day nahulog tanan to dito ang uban. Oh. Na libre na kaysa masayang man pud kung dili nila kuwaon, guys. Oh, dali na dito, to ara dito mi ah. Wala na diya to dito. Kadugay ba kay nimo to dito oh.
Tara, mato ta. Ngayo, makapangayo ta dito.
Oh. Kay dili naman po na nila makuha no. Uy, Ginoo ko. Kadugayan nimo nagkuha og
Di ba may dugay kay gatag balde. <laughs> Way sulod.
Ay, nako. Tuara ang gibang nabanggaan oh.
Pwede may lakatita sa te.
Si Romel wala man gani nanguha.
Si Romel na nanguha oy.
Ah, naa iya.
Naa sa silupin.
Amo ba? Wow, dao naa lagi dito mi. Kay bawal naman to dad-on nila kay dili naman to ma. Asa mo cellphone?
Nasa balay.
Ay, sayang. Nangaligsan ang uban, guys. Sayang kay nangaligsan lang.
Usan gina ko balde unta.
Mo ni siya ang kuano. Ay, mo day ni siya ang kilid day na igo. Ay, gikulbaan gyud mi, ma'am. Mo day ni siya oh. Ah, wala lagi nahurot tanan. Murag pila ra ka hala. Dauta oy. Ah, sa amin di ay.
Ang driver ba na?
Hala, kaluoy ba kay sa driver oy? Luoy, luoy day kaayo. Ay, Ginoo ko. Relax lang dong. Luoy. Nara ang driver oh. Relax lang, naa sa sulod ang driver, guys. Uy, Ginoo ko oy.
Uy, Ginoo ko, oy. Didto paana, dinhi siya paingon pa didto ang katong nakabangga. Layo oy, kusuga lagi sa buto lagi.
Ratan may nangaon ba mi
Me, na asa yung video me, cellphone.
Nako balde way sulod. <laughs>
Relax lang. Okay ra man ka siya na relax lang ha.
Sino ka bangga niya?
Katong van lagi didto nga dako kaayo.
Ay, katong truck?
O katong van nga mura o katong murag ingon ana ba?
Van, oh.
O.
May gani nakatingon pa gid siya, nakakuan pa siya diri padulungan. Di ko kay di man siya kakuan.
May gani ba kay wala siya makuan bala oy. Asa ay sir, mga marites kami ngayon. Unsa na nagdugo sa iya? May gani kay wala siya naipit kay no.
Nanawag naman si Kuan, si Kagawad og ambulansya.
Relax lang kay ang driver na apa palayo lang ko gamay. Kay ang driver naa sa sulod pa oh. Ginoo ko Lord oy. Adyot lang, magulat sa takwaon siya.
Di nagkukuan na ambulansya sa Uncle Kuan.
Kadali lang.
Pag sa iyang naong sa iyang truck.
Oh. May gani kay wala kay siya makakuan gyud ba?
Wala baya.
Pis ha? Oy, dili oy, wala siya napisak oy.
Wala kayo.
Murag katong van bitaw nga dako kaayo, meat van oh, murag dako kay tuwa didto. Naguba pod.
Nadamay pang taxi. Ang mo kanang pauli ang amuang kuan silingan.
Napay isa ka dili lang ni sa may Coronon guys oh. Loy kay ang driver wala pa nakuha. Bye bye guys. Loy kay ang driver mo nag dili man kay grabe siya. Medyo layo-layo lang ta. Me, naunsa siya me, naipit siya wala. Relax lang Loy. Wala siya naipit kaluoy kay may gani gyud na taon Lord oy kay wala kay siya naunsa ba. Ah, nana man si Tuti oh. Nana man si Tuti. Nanawag na si Tuti siya man na sa emergency akuan ba ya.
May gani kay wala kay siya naipit me.
Wala man.
Lagi may gani. Ha, nabuka? Naigo na sa may gani kay wala siya makuan sa mga tubo ba kay nalangkat gyud kaayo ang kuan. Oh, medyo na traffic gyud siya guys. Giloy, okay. May gani Ginoo ko nakaloyan pa taong kaloy. Sige lang.
Grabe, suga jud yung mga.
Uy, kusog kaayo oy. Murag og kuryente nga nag ay, Ginoo ko kusog kaayo oy.
Tawag na na.
Hello guys, Ricky, may ano. Dili na ko mabasa.
Ako na ko cellphone dito, gibili na ako. Walay tulog ako.
Tara na. Bye-bye guys.